At yun, good morning mga idol. Yan, clean up drive kasi Sabado ngayon. Sabado ngayon, lilinis tayo ng ilog. At yun, makita nyo naman, nagbaybay tayo. Ayun, kasama natin dyan si tatay. Tapos, tatlo lang kami dyan pumasok. Eh, bali, apat pala pumasok dyan. Si Melchor, si Joaquin, tatay, ako. At yung gagawa tayo sa may dulo, sa may bangbang na pelas kasi doon lang kuta natin ngayon. Yan. At yan, yung nakikita nyo may drum na yan, nakaharang sa may tipas. Para hindi umagos masyado yung water lily pag umuulan at malakas yung hangin. Para hindi na rin kami yung mahirapan masyado. Kasi ang katulong lang namin yan minsan, flagger o kaya bantay lawa. At yan, yung nakakuha namin mga basura dyan, nilalagay namin sa may sako. At di lang naman water lily nakakuha namin dyan, mga basura, ganun din. Tapos may naantay lang kami dyan kasi nga, yung truck, doon namin ilalagay.
<laughs>
Tapos yung truck, bahala na magtapon ng water lily sa tapunan ng basura.
Sabi ko, doon ako magawa ng tatay namimilit dito eh. Sabi ko, bahala ka sa buhay mo.
At yan, nakikita nyo madami naman.
Di pa nandito. Katakot-takot, sasara mo na inaabot ko.
Yan, ilalagay namin sa may sako lahat yan.
Siguro kailan mo naman. Tatahimik lang ako.
At yan yung mga declogger yan. Diyan na ako tayo lang ngayon sa may tipas.
Pera ako, 10, yun.
Yung iba dyan ER.
Sasabit ka pa ako.
Yung meaning pala ng ER, ano yan, Estero Ranger yun.
Hindi bale.
At yan, may kasama din silang talaga naglilinis ng ilog sa may tipas eh.
Nakasalubong ko kasi kanina madaling araw, bibili akong gamot yun. Kasi, pinatingin yung motor niya kung nagugulong.
Yan, pinaharang ni Kap Obet yan.
Di ba, papagawa ba ng bahay, Sek?
Yan, yung pulang drums na yan. Kasi pag lumalakas yung ulan at lumalakas yung hangin, kami yung nahihirapan.
Sa looban na kami. Siyempre. Pero hindi ko tinanggap. Bukas.
At yun mga idol, ito na nga yung mga nagawa namin. Hindi ko na kasi pinakita sa vlog kasi ang hirap mag-video habang gumagawa. Yun, nakikita nyo naman, di ba? Malinis naman na kahit paano. Kami gumawa niyan, kami gumawa. Kami nagtrabaho, syempre. And wala kasi maghawak ng camera, kaya hindi ko na na-videohan yung ngayon, yung kanina. Yan, nakikita nyo naman, di ba? Kung paano namin ginawa, kung paano namin nitrabaho. Yan. Inangat namin lahat yan. Di ba? Sa may bangbang na pele siya sa may dulo. Sinasako namin lahat yan. Oh. Pasensya na sa boses ko. Ngayon lang kasi ako nakapag-upload, di ba? Dito na lang guys, salamat.